Hello mga kapatid! Good morning po sa atin lahat. Happy Sunday at God bless you po. Naririto na naman po ang Malou Delosantos para po magbigay ng reaksyon dito sa ating mga minamahal na love team. Ayan, sa Jungkar po. Marami pong salamat sa inyong lahat at sa Jungkar 18. Thank you so much talaga at lalong-lalo na rin po dito sa Team Kalingaps. Kalinga po. Lingap sa mahihirap. <laughs> Ayan po mga kapatid, happy Sunday at abang po ako'y gumagawa ng itong mga gulay na lulutuin natin na pakbet. Ayan. Bihirang-bihira lang kami po nakakapagluto ng gulay. Pero tingnan niyo po ang kalabasa dito. Oh, ang sarap po ng kalabasa. At mayroon po ako ng ampalaya. Di ba? Ang ampalaya po ay bitter. <laughs> Mga bitter. Ayan, ayan. Mayroong talong. Pero ito po ay talagang sariwang talong. Hindi lutay-tay na talong. <laughs> Yan mga kapatid, ay ito po hindi ko alam po kung anong tawag po nito sa atin. Dito ang tawag po dito sa Italia ay corallo. Yan. Tapos may kamatis, ayan po. At higit sa lahat, hindi po yan mawawala ang sitaw. Ayan, sitaw ni Malou Delosantos. Oh, nahaba, no? Ang haba po ng sitaw dito. At ito po ay zucchini, parang kapatid ng kalabasa, mga kapatid. Ayan. Yun ngayon ang lulutuin natin para naman tayo ay makatikim ng gulay na sariwa. Ayan, di ba? Sinasabi ko lagi, sili. Ito po ang sili namin dito. Ayan. Hindi yata ito mahanghang. Yung matamis na sili po to. Hindi yan mahanghang. Kaya mga kapatid, dito naman tayo para magbigay ng reaction tungkol po dito sa Jomcar. Yeah. Diba napanood naman natin yung reaction na actions movie ni Kuya Val. Ang ganda, no? Inaabangan po natin yung part 2 po noon kung ang pagtatagpo na ni Jomar at ni Carla na mga anak po ng mga asyendero. <laughs> Galing ha. Ako po talaga namimiss. Kahapon, kagabi na naman bago ako natulog, pinanood ko na naman po ay talagang ang galing. Ang hindi ako makarelate po doon at hindi talaga ako makamove on doon talaga kay Jomar na hindi na bumaba sa kanyang kabayo. Kawawa naman yung kanyang kabayo na talagang hirap na hirap na po, hindi na <laughs> makalakad yung kanyang Kabayo na hinihila po, di ba? Kaya mga kapatid, yung mga ganitong ano, nakakatanggal po ng stress. Talagang pagod vibes lang talaga yung ginawa ni Kuya Val. Kaya lang po talaga, ang hindi natin maiwasan po mga kapatid, ito pong mga basher. 'Di ba? Nakakaano sila, nakaka-stress talaga yung basher na to, na dapat po yung bang wag na sila, kung ayaw nila sa isang tao, wag na lang po silang manunood, di ba? Yun lang doon. Kaya lang po talaga, hindi mo maiwasan kung sino pa yung mas matatanda pa talaga. Yun pa talaga ang talagang gigil na gigil po silang magbash. Alam niyo po mga kapatid, ito pong si Warriors Mama, Warriors Mama ba yun? Talaga po, grabe po siya kung mambash. Iyan po ang basher ng Kalingap. Ubod po ng pakialamera. Talaga po. Nandyan yan po sa mga comment section na hindi talaga po maiwasan na hindi mangbash. Hindi niya alam kung ang pinabash niya, kung mas mabuting tao pa kaysa sa kanya. Di ba? Doon mo na lang po mga kapatid, titingnan yung tungkol po dito sa pangbabash ni Warriors Mama. Bakit hindi mo na siya manalamin na tingnan niya ang ginagawa niya, di ba? Nakikialam ng hindi naman niya buhay, di ba po? Kaya mahirap po talaga yung ito ay talagang akala mo yung ang gagaling nila, nandyan lang sila, yung nagbabantay lang na para pakialaman. Yun po ang hindi maganda. Dahil alam niyo po, ako ay nalulungkot sa mga ganito, yung pugad ng mga basher. Kaya po nasasabi na nasa Kalingap ang mga basher. Kasi alam niyo po, sila-sila po gumagawa ng mga fake account, yan, para po dumami ang basher, di ba? Nakakalungkot po. At yung iba nga dyan, hindi nga ako ina-attack dyan sa kanyang channel, pero kung saan-saan po pumupunta para po doon ako i-attack dog nila, di ba? Nandoon sila sa may sa live ng may live, di ba po? Kaya yun lang ang kinaibahan namin na pwede naman silang kumuda sa channel nila pero itinatago pa rin kung ano ang kulay nila, di ba? Kunwari wala sila sa channel nilang ginagawa pero nandoon naman sa mga live ng ibang tao. Ano po ang tawag doon? Di ba? Mga traidor na patalikod. Mas masarap makipaglaban ng harapan para dyan makikita kung saan po ang galing nyo, ang tapang nyo. Yun dapat. Hindi yung magtatago kayo sa likod ng camera nyo at nandoon naman kayo mang-a-attack sa mga comment section, di ba? Para sa akin, ha?
Alam niyo po, itong dalawang community na ito, dalawang beneficiary ni Kalingap Rab, talaga po ito ay pinulutan ng basher. 'Di ba? Kasi po alam niyo po, ang isang taong sumisikat o kagaya ng Rochelle, 'di ba? Inatak ng inatak ng inatak, 'di ba? Pero wala silang nagawa dahil hindi sa kanila nagpatinag. Kaya ang alam niyo po, ang masasabi ko lang dito kay Carla at kay Jomar na ang Jomcar talaga sana po ay magpakatatag, lalong-lalo na po si Carla. Kaya ako po ay nagpapasalamat po dito sa mga grupo ng lalong-lalo na po dito sa admin ng Juncar na si Yang TV, napakabuti niya po dahil kung hindi man ako pinakikinggan ko po, napakabait niya pong admin na palatawa. Kaya ako po talaga ay tuwang-tuwa pag nanonood sa kanya dahil tawa lang po siya ng tawa, di ba? Ganun lang po at marunong magpakumbaba. Yun ang maganda talaga. Yung marunong ka talagang magpakumbaba. The best po yun. The best sa magandang ugali talaga niya na talaga siya marunong magpakumbaba at ang babait po ng Jomcar. Di ba? Yung mga nagsusuporta po kay sa Jomcar, ang babait niya nila po. Sobra, sobra. Na nakita ko hindi sila yung makasarili, marunong silang umunawa, di ba? Ganun po sana tayo. Lahat naman kasi po na dapat natin unawain na kung sino man ang sinusuportahan natin, basta produkto ng Kalingap, suportahan natin. Hindi natin po ihilahin pababa. Di ba po mga kapatid? Ganun sana. Kaya lang po pag once naman nakikita na nagtatagumpay, umaangat, ay, nandyan na po yan. Papasukan na po yan ng mga anay. Na gusto na po yan kutkutin ang kutkutin hanggang masira. Di ba, mga kapatid? Yon ang tingin ko po dito sa mga walang magawa sa sarili nila. Walang ibang pinagkakaabalan kundi manira ng tao. Gaya na po sa Rochelle at sa Jomcar. Di ba? Kaya dapat tayo po magkaisa na, magkasundo, alang-alang po sa mga beneficiary tinutulungan. Kaya nga po tinutulungan eh para kahit papaano makaahon sa kahirapan. Pero naman mayroon dyan na mga grupong pilit nilang pabagsakin. Yun ang punto doon, di ba? Ayaw nilang nakakakita na gumaganda ang buhay. Di ba po mga kapatid? Ganun po ang obserbasyon ko dito sa mga Anay o kaya naman mga bubuyog, di ba? Mga sinasabi na mga basura. Ay di ba, yung basura, ano ang nandyan? Di ba? Banga-bangaw. Yun ang po ang tawag doon. Di ba po, mga kapatid? Yun ang nakakairita po. Kasi minsan po, may naririnig tayo, nandun tayo sa live ng may live, nakikita natin ang mga comment section na doon, na nandoon sila, taratatatatata. Akala nila mas magaganda ang ginagawa nila. Kaya ako, alam niyo po mga kapatid, sa ganito, hayaan na lang natin. Hindi naman tayo ang magkakasala. Sila naman, di ba? Hayaan na lang natin dahil titigil din yan mga kapatid na mga iyan. Oh, mga matatanda na walang magawa sa sarili nila kundi makialam ng makialam sa buhay ng may buhay. Yan lang po mga kapatid ang masasabi ko sa ngayon. Happy Sunday at God bless you. Ingat-ingat na lang po tayo. Sana po pagpalain ng may kapal ang mga taong walang magawa sa buhay. Marami pong salamat sa Team Rochelle at sa Team Jomcar at talagang nagpapasalamat po ako at marami pong salamat kila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab at Edna Vlogs. Marami pong salamat at aking mga kaibigan, <clears throat> Cell TV PH, Banat Bagsik, Ermagalo Mix Vlog, Hayat Mix Vlog, Selena Barbosa Official, marami pong salamat at Malu de Los Santos at Kisses Bufil Mix Vlog. Pas marami pong salamat. Bye-bye you! We love you! Bye-bye!